Say hi! Meron kaming gala ngayon. Grabe yung itim ng mukha ko, gawa ng init.
Oo nga, te.
Meron kaming gala ngayon, kakain kami sa ano. Ano kakainan natin? Anli?
Ano
Anli ba tawag doon? Yun, kakain kami doon.
Parang chicken.
Kasama namin sila.
Mura naman sila naman, pinakamahal.
Hintayin lang namin yung kasabayan namin, kasama namin. Ito yung manager namin, oh.
Marami akong barya.
<laughs> Nakadikit siya, maraming barya.
Piso-piso.
Siya ang magbabayad ngayon. Pakita ko lang po ito sa inyo, oh. Meron din ako napanood niyan sa F B, sa YouTube, kahit sa TikTok. Kinakain daw yan. Pero hindi ko pa natatry yan. Nakakatuwa. Meron pala niyan dito sa lugar namin. O di ba kahit saan naman daw tumutubo yan eh. Tapos natsyempohan ko sa labas, doon sa may hallway namin, meron ganyan tumubo. Para siyang pipino daw rin din. Kaya lang ang kinakain yan parang pula. Hindi daw pwede kainin yung green kasi gawa ng mapakla o mahihilo ka. Kaya yung pula raw niyan ang pwede mong kainin. Para siyang pipino, no? Meron din wild pipino, yung ano yun, yung maliliit lang. Pero green ang kakainin mo kasi pangit daw yung pag medyo dark na. Mapakla din daw. So, ayan, magkaiba siya, no? Pero magkasinlasa daw yan, pipino. Nakakatuwa naman. Papunta na po kami sa kakainan namin. Sama kayo. Balita, viral, masarap daw doon. Tingnan niyo po itong pamangkin ko. Takot sa kotse. <laughs> Naisasama ko na yan dati, papunta kami sa Silang. Talagang hindi siya hiyang talaga pagsasakay ng kotse tapos kulob, ma-aircon. Ayun o, pakita ko si Ate Sana. Natatawa ako kasi ayaw niya rin pag sa ano, malamig o sa kotse pag may aircon. Ayaw na ayaw niya. Ayun kapatid ko si Lito. Yan, magtatay yan dalawang yan. Bunso niya po yan si J M. <laughs> Tingnan niyo po, pinapakita ko, piniplex ko mabuti yung pamangkin, kawawa naman. Ayan, nasa highway na po kami. Pupunta na kami dun sa kakainan namin. Unli pala po yun. Pero meron din siyang pares-pares na hindi siya unli. Masarap daw dun balita ko eh. So, ayan na kami ngayon. Ang bilis namin kahit na naulan. Ginamit namin yung kotse kasi malapit lang din naman yan. Gamit namin yung kotse kasi gawa ng mm, maulan. Ang dami po palang makakainan dito. Ayan o, ang mumura lang din niya. Tsaka mukhang masarap. Ito, papakita ko lang yung kabilang side. Pero hindi po kami dyan kakain. Dito kami sa kabila, sa, sa likod namin, doon kami kakain. Ito naman yung harap ng kainan. O, di ba, ang sarap, nakakatakam naman talaga. Yan, gusto ko yan. Sarap niyang crispy na yan. Sigurado, panigurado, malutong siya. Ay, nakakatakam. Tara, kain na po tayo. Kain na rin po kayo. Maya-maya. Naka-order na rin naman kami dun sa, ano, sa Anli. Maya-maya tatawagin na kami nun. Ang dami kasing tao. Pero hindi ko na kung gaano ipapakita yung mga tao kasi nakakahiya naman.
Ayan. Nakaupo na po kami. Dumating na yung aming order. Naku, napakasarap. Ayan, timpla ko yan. Ako gumawa ng timpla na yan. Sibuyas na ano, dahon. May chili garlic. Ang sarap. Eh, so, ayan po yung order ko. Ano po yan? Pork chop. O, di ba? Ang sarap. Tsaka java rice. Nako, ang dami ko po nakain ng time na yan. Sobra lahat kami. Kasi unli rice siya. Siyempre, pati yung mga sausawan na yan, yung ginawa ko na yan, unli rin. Lahat naman yan unli. Pero lang din yung, ano, yung pork chop na yan. Kasi sobrang laki naman din talaga. Karamihan naman, kadalasan, ang unli dyan is rice lang naman din, di ba? Mm, sarap na sarap yung pamangkin ko dyan, dami niya nakain. Sobrang laki oh, halos kalahati ng plato. Halos kalahati ng plato eh, yung ulam, yung pork chop na yan. Nakakatuwa. Masarap dumayo, lalo na pag masarap. Tsaka mababait yung may-ari.
Uwi na kami. Dami kumakain, grabe. Sobrang dami kumakain. Ay, wala tayong ano.
Ay, busog.
Siguro guys, isuko na naman ako sa kotse.
Saan?
Kotse.
Diyan pala, oh.
Pauwi na po kami. Diyan kami kumain. Oo, ang daming kumain. Sobra. Ay, ba't ayun pa oh. Sobrang dami. Na maulan po ngayon kaya medyo malabo.
Yan ako.
Pauwi na po kami ngayon. Sobrang <laughs> sarap ng panahon. Sarap ng kain namin. Di ba kapatid?
Yes, sulit.
Itong pamangkin ko, oh. <laughs> Ang kapatid ko si Lito yung nakakulay blue. Itong pamangkin ko, anak niya. Um, pag kami talaga sumasakay ng kotse, na, na-vlog ko na yan, naisama ko na rin yan ng mga nakaraan eh.
J M na.
Ganyan po talaga siya. Hindi siya sanay sa <laughs> kotse na may aircon. Gusto niya buksan yung kotse natin para daw pumasok yung natural na hangin. Kaso, papasukin tayo ng, ano, ng ulan.
Ayaw yung amoy kasi.
Sobra kami nag-enjoy. Sobrang sarap.
Busog.
Unli rice kasi. <laughs> Tsaka ang laki ng ano, <laughs> pork chop.
Pork chop, grabe.
<laughs> Grabe yung pork chop. Pang tatlong tao at yan.
Hindi siya pork chop.
Sobrang.
Pork chop.
Oh.
Pork chop.
Mm, pork chop.
<laughs> Pork chop talaga siya. Sobrang laki. Enjoy much naman talaga.
Ganti.
So, ayan. Yan po yung share ko ngayon. At kasama si Maricar. <laughs> Kapatid ko si Lito.
Hello.
Ayan siya. Ano yun?
Yan.
<laughs>